Okay mga boss, gawa tayo ng content. Tama-tama, mayroon tayong bagong ano. Bosca naman ang meron tayo ngayon. Bosca D100. Bali, ang gagawin natin ay yung nagtanong sa atin kung paano daw itong input, direkta na para hindi pipindot-pindutin to. So merong downside yung ganito mga boss, ha, paalala. Disclaimer sa mga maggagaya ay do it at your own risk. So kung ano man kahinatnan ng ginawa nyo, wala pong kinalaman yung video na to. At ang video na to ay gabay lang. Nasa inyo pa rin yung pagpapasya. Kung gagayahin nyo hindi, hindi ko kayo kinukumbinsi na gayahin, pero nagbibigay lang tayo ng ideya. Ganun lang kasimple mga boss, baka madisgrasya nyo yung mga ganito nyo tapos akong sisihin nyo. So simula pa lang nag-disclaimer na tayo. Pero bago yan, itry muna natin to kung gumagana. Kasi hindi ko pa natitesting. Ito yung kasama niyang ano, wire. Mahaba-haba din ang wire niya. Yan. So, power natin. Tapos kuha tayo ng speaker na pwede natin pang testing. Ano ba ano natin? I-testing natin na speaker. Kailangan may speaker tayo na pang testing mga boss. Yung hindi naman argabyado. Kuha tayo ng ano, may DJs ata ako dito. Kunin natin. Okay. Ito may speaker tayo na 10 inches. Ay, hindi pa nakahina. Hindi pa nakasaksak yung pangina ko. Teka lang. Saksak ko muna. Medyo matagal-tagal to uminit, kaya ikat na natin para hindi humaba yung video. Ay sige, tuloy na natin. May ano pa pala tayo, magtitesting din tayo ng ano, sounds natin. Okay. So ito yung ano, nakalas ko na eh. Uy, nagluloko na to, kailangan ko nang ayusin.
Okay. Maganda na siguro yung ano, init ng panghinang natin. Tingga na naman. Nasaan na ba yung tingga ko? Wala. Oh. Ah, uminit na rin pala eh. Kala ko ano. Kaya lang mahina pa yung init. Luto na yung daliri ko. Ayun, pwede na. Ano nga dito, ba't nayupi na tong ano? Positive yung may malaki. Yung mas malaki yung terminal. Yan. Negative naman yung mas maliit ang terminal. Okay. Lagay muna natin dito sa tabi. Diyan lang muna siya sa tabi. Power on natin. May power.
The Bluetooth device is ready to pair.
So, yan yung ayaw siguro nung nagtatanong na gusto niya, pag on mo, tutunog na agad yung dito. Kasi kailangan pindutin mo pa yan. Kasi ang nangyari dito, matik siya na pag inon mo, Bluetooth muna, then sunod natin, sige nga. Ayun, saka pa lang magla-line in.
Line in.
So, nagmamadali ata si kuya. Para sa akin, katamaran lang naman yan. O, depende sa design siguro ng paggagawa nila, baka ipapasok sa loob. Kaya gusto. Pero pwede naman, simple lang naman sana. Pipindot ka lang ng line in, yun na yun eh. Pag nilagay natin yung ano dyan, Asa na ba yung audio ano natin? Okay, jack, jack, jack. Ay, ito, ito. Dito na. So kahit isa lang kasi mono lang to. Oh. Kung mapapansin nyo, magkasama lang eh. Tutunog yan. Yun lang, kakasabi ko lang, naka-off lang yun. Yan. Pag pinatay kasi yan, pag inon mo, hindi siya babalik doon.
The Bluetooth device is ready to pair.
O, di ba? Kailangan, pindutin mo na to.
Line in.
Saka siya tutunog. So, pwede ba yan na pag on mo, diretso na dito sa ano? May solusyon naman yan. Pero ito, susugalan natin ha. Paalala, huwag nyo gagayahin, baka madisgrasya. Pero nasa inyo na yan kung ano. Ito, pwede mong ikat yung signal dito. Yan, ikat mo. Ito yung pinaka-RCA. Kasi magkasama lang yan, mapapansin nyo magkasama lang. Tapos, yung L-out na yan, ikakat mo yan. Tapos, alin ba yan yung L-out? Ground saka ano, ito. So, pwede mong ikat dito, tapos itap mo na dito, diretso. Gamit ka lang ng capacitor. Ngayon, subukan natin yung procedure na yan. Kung magiging effective ba, mga boss. Tingnan natin. So, tingnan natin na hindi muna natin ikakat. So, sugalan ko tong ano ko. Pag na-disgrasya to, logi ako. <laughs> Logi ako. Okay? Kuha pala muna ako ng capacitor na gagamitin natin. At least 1 microfarad hanggang 10 microfarad. 1 to 10 microfarad na capacitor. Depende kung anong available nyo. Tingnan ko dito sa lagayan ko kung meron akong ano. Pwedeng ikabit na maliit na capacitor. Pang filter lang. 10, 16. Mga 1050. At least 10 microfarad 50. Ano ba yan? O ayan, meron tayong ano. May busina pa. Meron tayong 1 microfarad 50. So tayo natin ito. Sana ba yung pinagkakalikot natin? So wag, paalala mga boss ha, wag gagayahin. Hindi ko to pinapayo na ano, pero tingnan natin kung effective. Ibabalik ko na lang to mamaya kasi ano, 1, 2, yung pangatlo, yung dulo, wala naman siyang connection. So dito tayo magsisimula sa A ground, sunod L out, ayan o. Yan. So ano ba yung nasa A ground? Yung kulay stripe, ayan o. Yung L out ay yung X. Katingin natin yung sa X. Yan. Kinakat talaga dapat si X. <laughs> Yan. Ano ba yan? So sugal to. Bahala na ba eh.
Tapos hinangan natin ng capacitor. Ito i-demo lang. Demo lang. Baka mabash tayo dito. Yari tayo. Kaya lang, ang sitwasyon ng ganito, sa bagay, para lang to kung hindi mo gagamitin yung Bluetooth. Magbi-video okay ka lang o ano. Pero hindi naman to advisable para sa akin kasi yung ano pa rin eh. Pindutin mo na lang tapos na ang problema eh. Yan, tapos hinang natin dito. Kahit alin dyan. Kahit dito na lang sa ano, ayan. Ingat-ingat, baka sumabit. Madisgrasya pa. Oh, sige nga, tingnan natin kung totoo. Pag on natin, tunog agad. Isa lang yung ilagay natin. Yan. Oh, yun. Oh, ito na yung solusyon, ganun lang. Pero, ang problema niyan, dahil kinat mo na, wala na tong FM at saka Bluetooth. Kasi kinat mo na yung output niya. Ang tanong, gagana ba yung mic? Subukan natin. Sana ba yung mic ko? Ito, may mic tayo. Hello. Hello, hello. Sound check. Hello, hello, hello. Sound, sound. So, ano ganun ang nangyari? Gumana siya sa audio, pero yung mic hindi gumana. Bakit kamo? Kasi, yung mic niya, kung mababasa mo yan, mic. Volume, echo, mic, 3.3 volts. Papunta din doon sa IC niya sa loob. May IC yan sa loob mga boss. Ayan o. Papunta din yan. So, yung ganitong style, malabo. Eh, bakit may wire tong mic galing sa baba? Kasi, yung wire na yun ay unang-una para sa supply, sa mic volume, at saka sa echo. So, andito kasi sa baba yung pihitan. Pero, ang pinaka preamp ng mic, kasama pa rin doon sa IC niya sa loob. May IC yan sa loob. Teka lang, buksan natin para makita nyo. Tanggalin natin dito yung screw. So, speaker. Para maunawaan ng iba. Pwede yung plano nyo, pero malabo kasi mawawala naman yung mic.
Tingnan natin ha, ititrace natin yung ano ha, yung daloy ng mic. Yan, kinalas ko talaga to, bagong-bago to. May content lang tayo. Wala naman ako mapapala. Meron pala, views lang. Ano ba yan? Umiikot yung screwdriver ko. Sabi nila, for the content lang, for the content yan. May content lang tayo. Yan, ito, okay. Uy, sunog na yung wire. May tumama na wire sa ano, sa soldering iron. Napaso. Nangamoy wire dito. So, yan. Para maunawaan. Ayan oh. Andito pa rin yung ano, kumbaga magkasama pa rin sa IC na yan, yung connection ng mic. So, ito yung ground niya, mic volume, malabo. Malabo. Ano ba? Ba't ayaw mo luminaw? Volume 3.3 volts, ground, tapos yung mic at saka echo, ayan ang magkatabi. Yan. Yan. Papunta yan dyan. Tapos, tatakbo yan, ayan ang mapapansin yung circuit niya. Papunta pa rin dito sa IC na to, yan. Kaya wala rin. Wala naman preamp ng mic yan eh. Kumbaga, yung preamp niya, nakalagay doon. Ay, malabo naman. Nakasama na doon sa IC na yon mga boss. Kaya hindi uobra yung binabalak nyo. Kung meron kayong nakikitang op-amp IC doon sa loob, turo natin. Ayun oh. Yung op-amp IC niya, ayan. Para naman niya sa tone control sa bass and treble. Tapos itong dito naman, oh, wala kayong makikita ang mga IC dyan kasi plain lang talaga na volume yan. Kaya bumaba lang yung wire dyan papunta sa baba para yan sa control, para lang yan sa volume control. So yung IC na nagda-drive ng echo at saka mic volume, dito pa rin sa IC na to magkakasama sila. So sa madaling sabi, yung binabalak na nagtatanong na makulit, <laughs> makulit, guys, sa makulit. Kasi nabasa ko din sa mga FB group, nagtanong din siya eh. Yung ganito, yung binabalak mo na maglalagay ka dito ng input kasi balak mo ata gawing video okay o player. Pwede naman tutunog, pero isasakripisyo mo yung mic. Paano ka makakapag-video okay kung hindi gumagana yung mic, di ba? Di ba? Kasi kinat natin yung pinaka-audio, dinirekta natin. Kasi kung ibabalik natin yan, Ibabalik natin yan dito sa pinagputulan natin. Ang mangyari niyan, galing yan sa audio out mismo doon sa IC. So doon sa IC, makinig ng maigi, baka mamaya magtatanong naman, andun na yun, yung processor ng paglilipat ng Bluetooth, FM, USB Bluetooth, tapos yung sa microphone, andun na lahat sa IC na to. Yan, sa IC na yan, andyan na lahat to. Kasi yan lang naman nag-iisang IC dyan eh. Andyan na yung Bluetooth, yung FM, at saka yung microphone, preamp. Dito na rin kasama yung preamp ng mic, pati yung echo niya. Sinama-sama na nila dyan. Wala namang ibang IC na dyan oh, sa baba oh. Oh. Wire lang yan. Tapos ano ba yung wire na yan? Oh, ito. Ano lang to, input ng mic. Tapos dadaan doon sa volume. Pagdaan doon sa volume, saka sa pihitan ng echo, papasok din ulit dito. Babalik din dito. Kaya itong audio out niya na galing dito, andyan din yung mix na yan, may kasama. Kumbaga, itong output na to, yung L out na to, napapunta na dito sa bass treble. Kasi itong volume nagkakakontrol natin at saka yung ano, yung treble at saka bass, napipihit natin. Tapos yung ano, tawag dito yung dito, wala. So gagawin natin, mga boss, wala, ganun talaga. Kung gusto nyong dito dumaan na direkta na, wala, hindi obra. Hindi obra kung naghahabol din kayo ng mic. Wala din yung mic. Okay? Malinaw tayo. Malinaw naman siguro ang pagkapaliwanag ko. Klarong-klaro. Medyo bulol lang ako magsalita. <laughs> Yun lang siguro. Ulitin natin kasi malamang may magtatanong na naman sa comment section. Pag ginawa nyo itong ginawa ko, yung sinasabi ko na i-bypass natin yung out ng ano para yung input nito diretso doon, matik yan, gagana. Pag volume mo, o pag power on mo, tutunog agad yung galing dito na audio. Pero yung mic mo hindi nagagana kasi kasama din doon sa IC. Ganun lang kasimple mga boss. Good luck po sa mga magdi-DIY. Bahala na po kayo kung gagayahin nyo o hindi. Okay? God bless po sa ating lahat. Okay, pahabol pala mga boss. Binalik na natin na yan. Nilagyan ko lang muna ng scotch tape. Wala na akong ano, electrical. Yan. So, try natin yung mic. Hello? Sound check, sound test. Hello, hello. Sound test, sound test, sound test, sound test, sound. Testing mic, testing mic. Sound check, sound check. Yan, echo, walang echo. Yan, walang echo. May echo. Yan, okay, nakokontrol yung echo. Yan.
Sabi kasi ng iba mga boss na yung mga ganito daw, walang echo o hindi na control yung echo. So baka may depekto lang yung pihitan or nag-loose lang yung sa dyan sa posible. Pero dito naman sa produkto natin na nabili ay okay naman. So yan, pwede nyong idirekta kung gusto nyo talagang inip na inip kayo o gigil na gigil kayo. Hindi lahat mga boss ha, paalala. Hindi lahat ng pumapasok sa isipan nyo o naiisip nyong ideya ay ito effective. Mga boss. Hindi lahat ganon. Ganon lang kasimple yun. Maaring madali lang sa isipan natin pero pag i-actual natin mahirap na. Hindi lang, madali lang kasi mag-construct ng ideya sa isipan. Pero kung i-ano mo na yan, ilalagay mo na sa reality, hindi pala obra. Pag-isipan natin ng maigi. <laughs> Kumbaga pagplanuhan. Nakatipid na to kasi yung ideya na iniisip nyo, ginawa ko na, pinakita ko na na hindi obra. 100%. Tutunog pero mawawala yung mic. Tutunog nga, paano ka makapag-video okay? Pero lang kung sound trip lang yung habol mo, pwede. Pero kung nag-isip ka ng ganun para sa video okay mo gagawin dahil magkakantahan ka, saan ka kakabit ng mic? Kasi kung nakadirekta nga, mawawala naman yung mic, wala rin, di ba?